Magandang tanghali po mga FarmVin. Ngayon po ay alas 10 na po ng tanghali ay katapos lang po nating mag-impis po sa may unahan po ng bahay. Ay tanghali na naman po. Tayo naman po ay magluluto ng ulam po sa pananghalian. Ang ating lulutuin po ngayon ay ginataang suso na may lubi-lubi po. Tayo naman po ay may mga puno po ng lubi-lubi or niyog-niyugan kung tawagin sa ibang lugar po. Yung mga niyog-niyugan po dito na nasa sa mga gilid-gilid po ng bahay ay hindi ko po yung tinataga. Sadya ko pong pinapalaki katulad po na rin. Oh. Ay may talbos na po ari. Kukunin po natin may oh. Kasama natin si Mami may.
Good morning po.
Yan. Ari po, oh, yan. Kaya lang siya ay medyo nakabukas po pero okay pa po.
Pwede.
Yan oh.
Ah, pwede pa.
Ito po oh. Yan. Yan. Ito po. Siya po ay ano, kulay green. Pero yung ating kukunin po sa may kabilang puno po ay kulay violet po. Yan po oh. Ito ay pwede pa po ito ating gagayatin na laang yan. Yan oh. Laki po. Yung tayo sa kabila. Bali, ari po yung isang puno po. Sa likod po ng bahay, ari oh.
Linggit pa pala.
Ano?
Liit pa.
Ayos pa, ayos na ito. Ari po mga FarmVin oh. Yan.
Hmm.
Ito po maganda. Yung mga ganito kalalaki. Yan. May pansama po doon tayo sa kabila. Dalawang piraso po ganito. Ayos na ito. Malasa na po ito sa suso. Tara. Ngayon tayo magluluto na.
Tara.
At andito na po tayo sa kubo. Tayo po yung magagayat ng ating lubi-lubi po. Ay si mami po naggagata po at nagagayak po ng mga pangrekado po diyan. Yan. Sa likod po. Ito po sinasabi ko na magkaiba po yung variety niya. Yan po. Oh. Pero pares lang po silang lubi-lubi. Yan oh. O niyog-niyugan po ang tawag sa Tayabas po sa amin. Comment na lang po kayo kung anong tawag sa inyong lugar po ng ganitong ano, halaman. Yan oh. Ito po ay pwede rin po ilahok sa isda. Ito. Ay tayo nga po ay nakabili uli ng suso po. Nung isang araw nakabili uli si mami. Ay di sa suso po natin ano, ilalahok ngayon. Yan, ganito po. Yan oh. Tinanggal na po natin itong puno at medyo matigas-tigas po yun. Pero ano po ito? Ito po pinipitpit lang po ni tatay ay. Ni tatay, yan, shout out po kay tatay. Pagluluto, ito po. Yan oh. Pwede po yan oh. Pinipitpit po ito. Kay Tatay Alex po ito natutunan ko.
Oh, di pitpitin mo, tapos gayatin mo pa rin.
Yan. Pwede po ito yan oh. Yan. Pitpit po ang puno po para yung ano niya, yung butod po ay ano po yung makain din. Pwede po ito. Halos wala po pala itong ano, tapon.
Masarap nga pala ito sa mga...
Mas masarap daw yan kaysa talbos ng balinghoy.
Ha? Pares lang?
Mas masarap.
Ah, mas masarap ito. Yan oh. Ito po.
Yung talbos daw kasi ng balinghoy may kaunting pait.
Yan.
Yan daw ay wala.
Ito ay wala. Ano yan oh. Yun. Halos wala pong sayang. Ito lang ang puno po oh. Yan, medyo ano naman po yung puno. Malambot na. Are po naman padulo, ay di ating gagayatin po. Yan oh. Pero ano, kanya-kanya pong diskarte naman po. Ere po yung ating gagawin po ngayon eh. Kumbaga po ay sanayan din lang. Yan. Para din po pala siyang talbos nga po ng balinghoy. Ito. Yung pinaka ano lang po ating kukunin siguro. Pinakadulo. Ito po. Pwede pa ito siguro. Ito pong kalahati ng ano ito. Pwede pa siya. Kaya lang ay medyo, ha?
Pinuhin mo. Pinuhan mo.
Medyo pino po itong ano. Yan. Yung po isa ay medyo malaki gawa ng murain po. Are po, pipinuhan natin. Ito po ay lagi din inaabangan ni Pare Randy. Pagka ano pare, yung ano mo. Yung niyug-niyugan mo, nalaki na. Pag minsan po siya naman nakuha.
Sayang yun nandito sa harap dati yan.
Saan? Marami po tayong niyug-niyugan din eh.
Dalawang puno na.
Saan? Ayun, dito po sa puno po ng ating din sa kubo.
Pinagtayuan ng kubo.
Ay dalawang puno po yung malaki na. Ay wala po tayong magagawa. At tinamaan po ng haligi ay. Ay di atin tinanggal po. Ay doon naman po sa likod, tsaka din sa unahan po meron tayo. Sa likod po marami pala. Ano may? Ilang puno yun ano?
Ay, awas na si Utoy.
Ay, awas na.
Gagala na naman yun.
Ay, oo. Are pa, tapusin ko lang po are. At susundo naman po tayo sa ano, mga bata.
Uling-uli, pagkakaawas.
Si Otoy.
Ay, iuubo na naman.
Pino po. Gawa na yung gilid po ng ating bahay ay may tambo po yun. Ay kanina po ay may bumili po. Ay hindi pa naman po naayos ay bukas na lang po babalikan. Bali huling ano na po yun, huling benta po natin ng tambo.
Naubos din.
Naubos po yung ating tambo.
Yung stock po sa bodega.
Ay yun po ang ating nilinis kanina. Tayo ano, hindi ko lang po na i-video. Kaya ngayon lang po ulit tayo.
Mahal yan ngayon sunod. Ano?
Kakaunti po ang tambungan. Ayos na po ito. Magulang na maigi oh. Kunat na po. Yan. Bali si mami na po ang magluluto nito. Ako po ay ano pa.
Masundo po sa mga bata. Si mami na po uli. Gayak naman po yung suso po, natanggalan na po natin ng puwit. Tapos ay nalinisan na po ni mami. Yan. Mami, ikaw na. Yan, may gata na rin po si mami. Oh. Nakapagkayod na rin po ako. Dalawang ano po yan. Dalawang niyog.
Meron muna ito doon sa baboy.
Ano? Yan. Si mami na po maggagawa.
Ilagay ang suso sa kawali or sa lutuan. Halu-haluin po natin hanggang sa umati. Ay igahin po natin ang suso. Lagay po natin ang gata. Lagyan ko po ito ng luya, sibuyas, bawang, tsaka po paminta. Ayan, ilalagay na po natin ang mga gulay. Yung gulay pong kinuha ni Daddy. Tatakluban po natin para mas mabilis maluto. Yan. Lambot na po yung gulay. Sili. Lalagay na po natin yung unang gata. Yung kung tawagin po ay liputok. Gaganituhin po natin para po hindi umurta ang gata. Haluin. Yan, pwede na po. Luto na po. Sarap po yan. Tuwan-tuwa na naman yung aking mga chikiting niyan. May suso na naman.
Ito na po.
Andito na po tayo mga FarmVin at nakaluto na po pala si Mami. Oh. Kararating lang po natin galing sa school po. Nagsundo po tayo sa mga bata. Ayan po, luto na po yung ating ginataang suso na may lubi-lubi po. Tapos may sili pa po tayo dyan. May baho po tayo. Yan oh, baho po. Kain po tayo mga FarmVin. Pananghalian po natin ari.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Salamat po.
Salamat po sa pagkain namin ngayong
Tanghalian po.
At lagi po kami nagpapasalamat sa inyong mga biyaya araw-araw.
Kain po mga FarmVin. Yan.
Tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.